So yun guys, dito na tayo sa baba. Yan. Diyan doon tayo galing. So bumaba tayo dito para mag-testing. So andito pala yung filter na nilagay natin guys. Isang filter lang para kahit papaano maharang yung mga dumi na nahihigop ng pump, kasi nasa ano kasi yun guys. Bali drilling po yung ginawa natin nila dito at ditres lang yung casing. So kaya may mga buhangin na masasama sa tubig kapag umandar yung pump. Kaya nilagyan natin ng filter para dito lang yung mga buhangin na mahihigop sa pump, mahaharang sa filter. So may APC din tayo na nailagay guys, para pag hindi na nakahigop yung water pump ay automatic mag-off yung motor. So ngayon, i-on natin. On natin yung ano guys, breaker para andar yung <clears throat> pump. So i-focus lang natin dyan sa filter. Pag andar niya, makikita yung tubig na papasok dyan. So on ko na guys. So yun. Pasok na yung tubig. Maluwag lang yung onion. Hinigpitan lang natin. So yun. Makikita guys. Merong mga ayun, dumi na dumikit sa cartridge ng filter. So yun. Ano? Nandiyan na? So mayroon ng tubig sa taas. So yun guys, i-close natin yung float valve kung mag off ba itong ano. Sige! Off! I-off ba? I-off! Oh. So yun.
Permente!
Yan o.
Ayun. Matagal siyang hindi ayun. So, yan guys. Gumagana yung APC. Naka-close yung valve doon guys. Yung nilagay natin doon, float valve, yung may bula. Yung tubig na dumadaan doon pag nakalutang yung bola, magko-close yung valve, yung tubig hindi na dadaan na galing dito. Kaya yon, nagka-pressure dito sa APC. Kaya yon, pag binitawan yung bola doon, bumaba, mag-open yung valve, agas yung tubig, so under to. So yun. Sige. Ayan. Nabitawan yung bola. So may tubig na lumalabas doon sa valve niya. So yan. Dumadaan na yung tubig. So malalaman natin dito na may dadaan na tubig guys. Ayan. Dito sa filter. Ha? Oh. So yun guys. Nakakarga na po yung tubig doon sa tangke. So daan tayo dito. Yan. So yun guys. Dito tayo sa taas. Ayan, makikita natin dito. Pag umangat yung bola na yan guys. Ewan ko kung makita ninyo. Napaka ano. Yung bola na yan, pag umangat yan, automatic mag-off yung motor. Kapag napuno yung ito. Ayan. Yun. Lumalakas yung pressure doon sa tangke. Doon sa yun. Nag-off yung motor kasi may pressure na umabot na yung maximum pressure sa APC, kaya nag-off siya. So bali yung APC kasi guys, para na rin yung pressure switch na kapag na-reach na yung naabot yung maximum na pressure, automatic mag-off yung switch doon sa loob ng APC at mag-off din yung motor. So ang kaibahan nga lang sa pressure switch talaga ay pwede mong i-adjust yung pressure sa APC kasi naka-built-in na yung setup ng pressure. So hindi mo mataasan at hindi rin mababaan. So pag ganito na yung bola guys, kapag lumutang to, puno yung tubig, ganito yung level, maabot na yung level ng tubig. Pag bumaba naman, ayan, ganyan.
Yun. Mandar yung motor. So, ayan. Ganyan na po yung setup ng water system nila dito guys. Nilagyan natin ng float dito para pag napuno to, hindi to aapaw. So mag-off yung motor kusa kapag mapupuno na to guys. At kapag bumaba naman, bali kahit kunting tubig lang yung makuha guys, aandar yung motor. So hindi siya palaging napupuno tong tangke. Maliban na lang kapag nag-brown out. Pero kung laging na may kuryente, hindi to aapaw at mamimaintain yung tubig dito sa taas. Hindi siya maubusan guys. So ayun. Kakaber na natin guys. Okay, cover be. Bali yan guys. Siguro hanggang dito lang muna tong video. Yan. So nandito na tayo guys. Ayan. Taas na natin kunti para mas malayo pa. Eh, kantos eh. Ha.
Sa pagambag ako.
Ang kuya jud nimo. Mao na diha. Ayan guys, binaba yung hagdan. Paano tayo makababa dito? Andun na yung hagdan, oh. Teka lang, lagyan natin ng paraan to.
<laughs> Kamatay ka nang nagagdan.
Saan man nimo ron?
Bak!
Eh, up, up, up. Ano ra? Yun guys, kababa na. <laughs> So, yun. Hanggang dito lang muna tong video. Maraming salamat sa inyong panonood guys. At sa suporta. Paki-share naman kung nagustuhan niyo yung video. At pakipindot na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa mga video na i-upload natin guys. Yun, paki-subscribe na rin guys. <laughs> So maraming salamat sa inyong lahat. Bye bye. God bless po.